Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling kailangan makasaya.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay dahil sa selos nitong si Doc Carlos Benitez ay nagawa niyang masaktan itong kanyang minamahal na si Miss Lynette Santos, at dito nga ay napiga niya ang kanyang braso kung kaya't umaaray nga dito itong si Miss Lynette Santos. Sabi niya nga, "Carlos, nasasaktan ako. Ano pa ang mga inililihim mo? Ano pa ang mga sikretong hindi ko alam na itinatago mo, tinatago nyo ni Doc R J?" Doc Carlos, ikaw ang may tinatago, hindi si Miss Lynette Santos. Mahiya ka naman sa iyong sinasabi na ikaw ang uh, isang may napakalaking sikreto. Pag iyan ang nalaman at nabunyag, lagot ka kay Miss Lynette Santos. At dito naman ay humingi ng sorry itong si Doc R J dito nga kay Carlos at dito kay Miss Lynette Santos. Ngunit hindi nga pinagbigyan nitong si Doc Carlos si Doc R J sa paghingi niya ng sorry at tawad sa kanyang nagawa dahil alam naman nilang hindi naman totoo ang lahat ng sinasabi na silang ang dalawa ay naghalikan at ito ay inedit lamang ng kaibigan nga nitong si Demonyitang Moira na si Nerissa at ipinasa nga ito kay Demonyitang Moira, at yun ang ipinakita niya na sila ay naghahalikan, ngunit walang katotohanan na sila ay naghalikan dahil nakita naman natin at nasaksihan ang eksenang ito. At dito naman ay uh, humingi nga din ng sorry itong siya Doktora Annalyn Santos dito kay Doc Carlos at pinuntahan pa nga nito sa opisina itong si Doc Carlos, at dito nga ay nagdala pa ng pagkain itong si Doktora Annalyn Santos para nga pa sana pang peace offering niya. Ngunit sabi nga dito nitong si Doc Car- Carlos Benitez ay uh, mas gusto kong mapag-isa. At dito naman siyempre makulit nga ang ating bidang si Doktora Annalyn Santos. At dito nga ay pilit niyang inalam kung ano ba ang problema, at dito nga ay pasigaw na sinagot ni Doc Carlos Benitez itong si Doktora Annalyn Santos, at sinabi nga niya na ikaw, ikaw ang malaking problema nang dahil sa'yo pinagpilit mong pinaglalapit si Lynette at si Doc R J.
Kung alam mo lang, Doc Carlos, na siyempre bilang isang anak at tatay niya nga si Doc Carlos, siyempre gusto nila na magkaroon sila ng bonding at hindi naman iniisip ni Doktora Annalyn Santos na pagba-, magkabalikan ang kanyang nanay at tatay dahil nga napakalaki ng respeto sa iyo nitong si Doktora Annalyn Santos. Kung kaya't sana, huwag mo naman siyang, uh, masamain o huwag mo siyang tratuhin ng hindi maganda. At dito nga, ito ay lumalabas na ang totoong ugali nga nitong uh, si Doc Carlos Benitez at baka ikaw rin ang dahilan kung bakit uh, hihiwalayan ka ni Miss Lynette Santos pag nalaman niya ang katotohanan sa iyong tinatagong sikreto. At sana maisip mo, Doc uh, Carlos Benitez, na ikaw ang may tunay na itinatagong napakalaking sikreto sa pagkatao nga ng iyang uh, si Zoey na pilit mong pinagtatakpan. And dito naman guys, ayan, um, makuha na kaya, maagaw na kaya ni uh, Miss Giselle Tanyag ang Apex Medical Hospital. Bumalik na kaya ito sa kanyang pamamahala at tuluyan na kayang mawalan ng uh, karapatan itong si Demonyitang Moira dito sa Apex Medical Hospital. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa ating uh, pin, uh, sinusubaybayan na abot kamay na pangarap na kung saan ay uh, patindi ng patindi at paganda ng paganda ang bawat eksena at kaganapan. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!